Yan mga idol, ika day 11 na ng ating seedless watermelon dito sa ating farm. At yan na po mga idol, meron na po tayong dayami as natural mulching po mga idol. At saka pag nabulok na po yan siya mga idol, yan po is magsisilbing compost or abono ng ating seedless watermelon. At saka mga idol, ika day 6 po mga idol, naka-encounter po tayo ng leaf miner. Ito po yung, kung makita nyo pong ganyan po mga idol, oh. Yan po is sign ng mayroong leaf miner. Pero namatay na po yan siya mga idol dahil ika day 6 po mga idol, nag-spray po tayo ng Perfection. Yan, 15 ml po sa isang 16 liters knapsack sprayer. Yun yung ating pangtudas dyan sa mga leaf miner na yan po mga idol. So wala na po, hindi na po na siya nasundan ng leaf miner mga idol, oh. Ayan, at saka syempre mga idol, yan ika day 7 yan mga idol. May nakita po tayo ditong thrips. Ayan, at saka syempre ang wala tayong ano dito, isa sa mga sign na nagkaroon ng thrips. Yan, pero doon sa gitna mga idol, yung previous video po natin, meron po tayong thrips doon. Ayan, dito po mga idol, oh. Yan, sobrang healthy po. Yan, although may leaf miner din dito na sign before, oh. Yan, so ika day 7 po mga idol. Yan, nagkaroon po tayo ng thrips dito. Ika day 8 po mga idol, nag-spray po tayo ng thrip shield. Yan, para pang kontra, pamuksa sa mga thrips na umatake po sa ating seedless watermelon. At saka ngayon po is ika day 11. Yan, 4 times na pong nakapag-abono dito mga idol sa ating seedless watermelon. Yan, at saka araw-araw pong umuulan dito mga idol, oh. Yan, basang-basa yung kanal natin. Pero good news dahil nakahanging po yung ating mga pananim na pakwan. Yan, kung mapansin nyo po, ito po yung level ng kanal. Yan, at saka yan po, ganito kataas yung punuan or yung pinagtamnan natin ng ating mga seedless watermelon. Siguro mga 1 foot ang taas niya from level ng kanal natin. Yan, kaya kahit malakas po yung ulan mga idol, hindi po siya direct po na malalanta. Ayan, so marami kasing nag-comment sa atin na bakit po tayo tanim ng seedless watermelon, eh tag-ulan na. Ayan. So subukan lang po natin mga idol, baka mag-click naman po. Kasi kung tag-ulan na maraming hindi nagtatanim ng seedless watermelon, baka swertihin po tayo sa presyo. Yan. So ang mangyari po yan mga idol, yan, nakahanging po siya. Pero huwag naman po sana na ulanan tayo pag gumapang na po yung ating mga seedless watermelon dahil medyo delikado. Possible na malanta po talaga mga idol. Yan na yung ating mga seedless watermelon, oh. Yan. So marami-rami po ito siya mga idol hanggang doon, oh. Yan, I think nasa kalahating hektarya or nasa 2,500 punuan po ito siya, more or less mga idol. Yan. So update tayo. Ito parang ito yung tinamaan ng ano mga idol, oh. Thrips. Yan, ganyan yung dahon niya at saka kumukulot. Pero I think naka-recover na po yan siya after natin mag-spray ng Trip Shield mga idol.
Yan, yan na po yung ating watermelon. Yan. So usually day 65 sa seedless watermelon is nag-start na po ng harvest. Yan. So sana pala rin tayo sa presyo at saka maganda ang ani natin. Yan. Although yan, maulan po talaga mga idol. Wala pa pong bisis na nag-absent yung ulan dito. So everyday, yan, may ulan talaga dito everyday. Yan. Sana gumanda yung ating mga pananim na pakwan. Yan siya mga idol. Yan, hanggang doon pa. Yan, at may kasama po tayo dyan sila parang Jumar na naglagay po ng trellis para sa ating mga pipino mga idol. Yan o. So mapansin nyo po mga idol, yan o. Ang pagtanim po natin is isang punuan. Next po is dalawang punuan po mga idol. Then isa, isa, dalawa, isa, dalawa, isa, dalawa po yan siya mga idol. Para kung may mamatay po is mabilis po siyang ma-replace ng isa. Ayan o. Yan. Sana gumapang po siya ng napakaganda mga idol ang ating seedless watermelon. Yan. Hanggang doon po tayo. So tumubo na rin yung ating mga pananim na saging. So good things, good news, at saka sana po is gumanda din yung mga bunga niya soon. Yan o. Yan, at saka mahigit alas 10 na po ng umaga ngayon. At saka dito tayo sa ating farm. So good news dahil maganda po yung panahon ngayon. Usually dito po sa Tupi, South Cotabato is mainit pag araw. And at the same time pag hapon dyan na po siya umuulan ng malakas. Yan, kaya mapansin nyo po mga idol, yan oh, basa pa yung ating mga kanal. Yan. So sana gumanda yung ating watermelon dahil before po, ganito pala yung stage ng ating watermelon before nung sa first tanim natin. Yan, nagkulot na po siya. Pero ngayon, sana po hindi po siya magkakulot. <laughs> Ayan, so dito po is wala po tayong problema sa tubig mga idol ha, dito sa ating taniman. Ayan oh. Lahat po ng may dayami na yan mga idol is punuan po yan siya ng watermelon. Yan, kasi kung makita nyo sa first video natin, yan yung ating ginawang mulching. Yan, natural mulching po sa ating mga tanim na pakwan. Yan, dito po tayo kumukuha mga idol oh. Yan, naghukay po tayo dyan ng lagpas tuhod para dyan po matrap yung tubig. Kapag nagdilig po tayo ng drenching dito sa abono sa ating watermelon ng abono, dyan po tayo kumukuha ng tubig. Yan oh. Yan, malalim po ito siya mga idol. Diyan na po na-stock ng tubig. Diyan po tayo kumukuha pang mix sa ating natimplang abono. Ayan, ito parang nagpula-pula siya oh. Yan, ito parang may ano pa rin oh. Traces ng bagong ano, leaf miner. Ito po leaf miner mga idol oh. Para may bago tayong ano, pasok, hindi pa siya natudas na leaf miner sa ating mga pakwan. Yan, ito bago to, basta ganito pang puti-puti oh.
Yan. Baka andito pa yan, ano, leaf miner na yan. So baka next spray po is maganda. Maganda din yung trip shield mga idol, trip shield. Dahil kahit yung mga bao-bao na orange, eh kusa niya rin natutudas. Yan. Yan po siya. And sooner, yan, subukan po natin dito. Yan, next na po is mag-spray na rin po tayo ng foliar. Maybe this week na po mga idol. Ayan, kasi malaki-laki na yung ating watermelon. Yan. Yan oh. Yan, maraming mga tadpoles. Yan oh. Yan oh. Malapit nang magapang. <clears throat> Siguro mga 2 to 3 days, yan, gagapang na po ito siya mga idol. Nag-action na po siyang magapang yung ating watermelon. Yan. So dito po mga idol, bakante po dito. So kabilaan po ng ating kanal, dyan po natin nilagay yung ating taniman or punuan ng watermelon para mabilis po siya sa pagdilig. Yan, the same time, mabilis po siyang madrain yung tubig dyan kapag nagulan. So dito sa gitna po, kung mapansin niyo po is bakante. Para yung mga watermelon po natin dyan, dito natin yan papagapangin. Yung dyan, dito din po natin siya pagapangin. So magtatag po yung kabilaan ng watermelon dito sa gitna. Dito na po yung mga bunga nila. Yan, para maintindihan, ganun din dito. Ito another kanal. Yan. At saka dito, another linya na punuan ng ating mga watermelon. Ito po is pupunta ulit dito sa gitna. At saka itong dito na tanim, pupunta ulit sa gitna. Dito po sila magmi-meet. Yan, sa gitna. Yan. So yung kanal po natin is magiging bakante. Kasi daanan lang po yung ating kanal para sa pagdilig. Yan. Aside sa pagdilig, ang purpose talaga ng kanal natin, dyan po natin nilagay para yung mga punuan ng ating watermelon dyan, oh. Yan. Is hindi po talaga yan siya malunod sa tubig dahil andyan na yung kanal. Mabilis pong madrain yung tubig dyan. Halimbawa pag umulan po ng malakas, mabilis pong madrain yung mga tubig dyan sa punuan papunta dito sa kanal. Kasi gilid lang po talaga ng kanal ang ating punuan ng seedless watermelon. Yan, ganyan po siya mga idol. Linya po yan siya. At the same time, sa pag-spray po mga idol, ganyan lang po ang pag-spray natin sa ngayon kasi malapit lang po siya. Pero kapag malaki na po, dito na po tayo mag-spray sa gitna banda. Yan, dito na po tayo dadaan para mag-spray. Ayan. So yan oh, mga damo po natin mga idol, nag-green na po dahil almost araw-araw eh umuulan. Yan, mabilis po mag-germinate yung mga seeds ng mga damo. Yan. Pero prior sa ating pagtanim, nag-spray po tayo dito ng herbicide. Yun nga lang, marami na po namatay ng mga matatandang damo. Ito is mga bagong tubo na naman yung nag-green dito sa ating area. Yan.
So, ika 11 days po ngayon mga idol, yan. 3 times na po nag-abono, magpo 4 times na pong nag-abono sa atin. Hindi pa po tayo nakaubos sa ganong stage ng pag-abono every 4 days. Ngayon I think nag-shift na po sila sa every 3 days na pag-abono. Hindi pa po tayo nakaubos ng isang sako na Unique 16 mga idol. Yan. Yan, kung paano tinitimpla yun mga idol sa previous video po natin. Yung isang sako na Unique 16, mix po natin sa 60 liters na tubig. Ayan. And then tutunawin po yung lahat. Kukuha lang po tayo mga idol ng 150 ml. Yung 150 ml na pinagmix natin mga idol, imimix lang po natin sa tubig na 20 liters. Yun ang dinidilig po natin sa bawat punuan ng ating watermelon. Yan. Ganun lang siya po siya kadali mga idol. Ganun lang po. Bilis lang. So we will update you soon mga idol dito sa ating watermelon. Ayan. And next po, mag-update po tayo sa ating pipino. Ika day 5 na po ngayon nating pipino mga idol. Ayan. Panoorin nyo po. Salamat po and we'll update you soon. And I think mag-spray na po kami ng foliar dito program po natin sa ating mga pipino. At the same time, magpapagapang na po tayo. Maraming salamat, happy farming mga idol. Bye-bye.